Gawa tayo ng tuyo. Ipinrito ko to eh, kahit basa. Dali lang. Kasi malakas yung palabas eh. Ngayon, ipag-aano natin. Hindi na ibibilad kasi kumukunat pag binibilad. Talagang tutuyuin lang natin. Ibaligtad ko naman siya ngayon. Nakapagprito na ako ng hindi pa siya natutuyo. Kaya sabi ko sa kaibigan ko, tuyong basa. Masarap siya guys. Kasi dito, ang tigas-tigas ng nabibiling tuyo. Ako naman ay alam ko lahat gawin halos pag sinisipag. Ngayon kasi sira yung makina ko. Kailangan pag nagtabas ako, ano na ba tayo dun? Pag nagtabas ako, diretso edging, kaso sira nga yung makina. Ganyanin siya, babaliktad para matuyo yung kabilang side. Kumbaga air dry lang siya. Kasi dito hindi pwedeng ibilad, napakainit dito. Sinubukan ko na dati sa daing, matigas. Kaya ngayon, ganyan na lang. Alam nyo kung paano? Tsaka na, secret pa eh. Tapos meron din ako nakababad na ano, nakababad na itlog na maalat. Matutuyo lang to sa ano, matutuyo rin to sa hangin. Kasi mahirap lumabas, mainit masyado. Hindi ko kakayanin, kainit. Pag ibinilad to, titigas. Magiging makunat pag niluto. Hindi kasya. Basa pa yung ano kasi lalagyan.
Gumagawa rin ako ng ano, matipid ako eh. Pero mahilig talaga ako sa production. Hindi nga ako makagawa ng toge ngayon eh. <coughs> My God. Lumabas kasi ako, ang init sa labas. Kaya inuubo ko. Ngayon, punasan ko na lang ito ng tissue. Yan siya. Marami pa naman tayong tissue eh. Amoy tuyo na nga eh. Kaya kailangan ano yun siya. Talagang ipatuyo. Kasi malulusaw pag prito. Pag hindi ko siya pinatuyo. Natuyo na yung kabilang side niya. Pero yung iba hindi pa. Matutuyo na to sa ano. Sa init ng panahon. 49 eh. Gumagawa din ako ng mas masarap ay ginagawa kong bagoong na isda. Ito ginagawa ko tong bagoong na isda. Kaya lang nakabili kasi ako ng bagoong. Kaya hindi ko na siya ginawang bagoong. Ginagawa kong ano ba yun? Ginamos. Ayan, nalusaw na tuloy. Mga ngamoy basurahan ko pag tinapon ko tong ano, plastic. Mamaya lang tuyo na to. Tapos pag natuyo na siya, ilalagay ko na siya sa Tupperware. Pag halimbawa ngayon, di ba, matutuyo na siya. Pagkatapos niyan, pag natuyo, ibabaligtad ko ulit. May mga tuyo na, mayroong ano yung nasa bandang ilalim. Kasi pinagkasya ko lang dito. Yung pala, dalawa naman malalagyan. Pag natuyo na siya ulit, babaligtarin ko ulit siya. Ayan, the best. Thank you.